Ang giya sa binisaya ng pagrosario, Biyernes, Misteryo sa Kasakit. Sangalan ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Nagato ako sa Diyos ng Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, Nagatuo ako kang Isko Kristo, yung bugtong anak ng atong Ginoo. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Ug natao gikan ni Maria nga ulay. Gisakit siya sa sugo ni Poncio Pilato. Gilansang sa krus na matay ug bilugo. Miadto siya sa mga nangamatay. Ug sa ikatulo kaadlaw adlaw nabanhaw siya. Misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios ngamahan. Makagagahom sa tanan. Gikan dito, mubalik siya aron pagbukom sa mga buhi ug sa mga minatay nagatoo ako sa Espiritu Santo sa Santos o Katoliko nga simbahan sa panagambit sa mga santos sa kapasayloan sa mga sala ug sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan amen Amahan na mo nga anaa sa mga langit, pagdaigon ang imong ngalan, mabut ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinisayuta, yuta maingon sa langit. Ang kalan na mo sa matag-adlaw, ihatag ka na mo karang adlawa, huwag pasailua kami sa among nasala, ingon nga nagapasailo kami sa mga nakasala kanamo. na mo, Og dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa gracia. Ang Ginoong Diyos, maana ka kanimo. Bulahan ikaw sa babaing tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, ikampo mo kami makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos, maana ka kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, o bulahan naman usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Isus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kaming makasasala, karon o sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maana akad. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Isus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikampo mo kaming magasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa amahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Kung ihalad kining rosaryo sa kasakit, alang sa isampit o asa kining rosaryo. Ang unang misteryo sa kasakit, ang pagampo sa atong ginoo sa tamnanan sa Gichimani. Amahan namo na anaas ang mga langit, pagdaigon ang imong ngalat, umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pag-uot, din hisayuta na ingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag-adlaw ihatag kanamo karong adlawa ug pasaylo kami sa among mga sala ingon e nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo ug dili mo kami itugyan sa panulay hinunoa luwas kami sa dautan amen Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos maanaa kanimo gulahan ikaw sa babaeng tanan o gulahan man usab ang bunga sa mo sa Hesus Santa Maria inahan ka sa Dios igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay amen Maghimaya ka Maria puno ka sa grasya ang Ginoong Dios maanaa ka ning gulahan ikaw sa babaeng tanan o gulahan man usab ang bunga sa mo sa Hesus Santa Maria inahan ka sa Dios pag mo kami makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maana kanin. Bulahan ikaw sa babae tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo si Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. pag mo kami makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya ang ginoong Diyos, maanaa ka Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. ikampo mo kaming makasasala. karon o sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maanaa ka Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Gulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikampo mo kami mga sasala, karun o sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maana ka ni bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan man usap ang bunga sa tiyan ka sa Isus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikampo mo kaming makasasala, karun o sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Diyos, maana ka din. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, o bulahan man usab ang bunga ka sa tiyan ng Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikaampo mo kami ang mga sasala, karon o sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Diyos, maana ka din bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan man ang bunga sa tiyan mo kasi Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kaming magasasala, karunog sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginoong Diyos maana kanin. bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan man ang bunga sa tiyan kasi Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikaampo mo kami mga karun o sa oras among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maana gulahan Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan mo ang bunga sa tiyan mo sa Isus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikaampo mo kami mga karun o sa oras among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon o sa gihapon, ug sa mga katuigan, o katapusan. Amen. O Hesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio, ngadto sa langit, hilabi katong mga nanginahanglan, sa imong kaluoy o panabang. Amen. Ang ikaduhang misteryo sa kasakit, ang pag aid o paghampak sa atong ginoo sa usa ka haligi. Amahan na mo sa mga Pagdaigon ang imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharihan matuman ang imong pagbuot dinhi sayuta yuta na ingon sa langit. Ang kalan o namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos, maana ang kanin. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. ikampo mo kaming makasasala. Karun og sa oras among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos, maana ang ikaw sa babaeng tanan bulahan man usab ang gunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kaming magkasasala, karun ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maana ka Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan man usab ang gunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kaming magkasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maana kanin. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan mo usab ang bunga sa tiyan ni si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kami magasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maana kanin bulahan ikaw sa babaeng tanan bulahan man usab ang bunga sa mo si Jesus. Santa Maria inahan ka sa Dios ig kami sa sala karon ug sa oras sa among ikamatay amen maghimaya ka Maria puno ka sa grasya ang Ginoong Dios maana ni bulahan ikaw sa babaeng tanan bulahan man usab ang bunga sa mo si Jesus. Santa Maria inahan ka sa Dios Angpo mo kaming magkasasala, karun ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ginoo ang Dios mana kanimo. Bulahan ikaw sa babae tanan, bulahan usab ang bunga sa Diyos nga si Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Ikangpo mo kaming magkasasala, karun ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya ang Ginoong Dios maana kanimo bulahan ikaw sa babaeng tanan bulahan mo usab ang bunga sa mo nga si Hesus Santa Maria inahan ka sa si Dios igampo mo kaming makasala karon ug sa oras sa among ikamatay amen maghimaya ka Maria puno sa kasagrasya ang Ginoong Dios maana kanimo bulahan ikaw sa babaeng tanan bulahan mo usab Bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikampo mo kami makasasala, karun ug sa oras among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, mana Bulahan ikaw sa babaeng tanan, o bulahan man usab ang bunga sa mo na Hesus. Si Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikampo mo kami makasasala, karun ug sa oras among ikamatay. Amen. Himaya sa amahan, sa anak, sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan na walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasailua kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impir, danda ang tanang mga kalag sa purgatorio nganto sa langit, hilabi na kayo katong mga nanginahanglan sa imong kaluoy, o Banawak. Amen. Ang ikatulong misteryo sa kasakit, ang pagpurong-purong ni Jesus sa purong-purong nga Amahan na mo na sa mga langit. Pagdaigun ang imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta na ingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag namo karong adlaw. Ug kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. hinunoa luwas sa kami sa daotahan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanim. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo, si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Ikampo mo kaming magkasasala. karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanim. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Ikampo mo kaming makasasala karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Ikampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa gracia. Ang Ginoong Dios maana kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan mo usab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maanaa ka Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan nga si Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maanaa ka Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan na si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karun og sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginoong Diyos, maanaa ka Bulahan ikaw sa babaeng tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios, maana ka ni. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan man ang bunga sa tiyan ng Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming makasasala karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Dios maana kanin. Si ka ka, ka kanin, bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan man usab, bunga sa tiyan mong nga si Santa Maria, inahan ka sa Diyos, kampo mo kaming magsasala, karunog sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maana kanin, bulahan ikaw sa babaeng tanan, Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikaampo mo kami ang makasasala, karun o sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdat, karun ug sa gihapon, ug sa mga katuigan na walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasailua kami sa among nasalat. Luwasa kami sa kalayo sa impir. Pagdada ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Hilabi na gayod, kantong mga nanginahanglan sa imong kaluoy o panabang. Amen. Ang ikaupat ng misteryo sa kasakit. Ang pagpasa ni Jesus sa krus paingon sa bukid sa Kalbari. Amahan namo nga naa sa mga langit. Pagdaigon ang imong ngalat, umabot ka namo ang imong gingariya. Matuman ang imong pagbuot, dinisayuta na naingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag-adlaw. Ihatag ka namo karong adlaw. Ugpasailua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasailu kami sa mga nakasala kanamo. Udili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwas kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, kuno ka sa grasya. Ginoong Di Dios, maanaa ka ni Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa si Diyos. Ikampo mo kami magkasasala, karun o sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maana Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan ng si Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikampo mo kami magkasasala, karun o sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos mana kanin. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan mo usab ang bunga sa tiyan nga si Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos mana kanin. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan mo usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, nahan ka sa Diyos, ikampo mo kaming makasasala, karun ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa gracia. ang ginoong Diyos maanaa ka ni, bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan mo usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maanaa ka ni. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan man usab bunga sa tiyan ni Santa Maria inaat ka sa Dios. ikampo mo kami makasasala karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maanaa ka ni. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan mga ang bunga sa tiyan mga sa Isus. Santa Maria, inaad ka sa Diyos. Ikaampo mo kami ang makasasala. Karun mo sa oras sa akong ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Dios Diyos, maana ang kanil. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan mga ang bunga sa tiyan mga sa Isus. Santa Maria, inaad ka sa Diyos ang pungo kami makasasala, karunong sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maana ang kanin. Bulahan ikaw sa babaeng tanah. Bulahan mo sa pagbunga sa tiyan mo sa Isus. Santa Maria, inaan ka sa Diyos. Ikampo mo kami makasasala, karunong sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maana ang kanin. Gulaan ikaw sa babaeng gulaan bulahan mo ang bunga sa tiyan mga sa Hesus, Santa Maria, inahan ka sa Isus. Kaampo mo kami na sa sala, karun sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa amahan o sa anak og sa Espiritu Santo, maingon sa sidugdan, karun o sa gihapon, o sa mga katuigan, kawalay katapusan. Amen. O Hesus ko, kami sa among sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, Dada tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Hilabi na gayot kadtong mga nanginahanglan sa imong kaluoy o panabang. Amen. Ang ikalimang misteryo sa kasakit, ang paglansang o pagkamatay sa krus sa atong ginoo amahan na mo nga nasa sa mga langit. Pagdaigon ang imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot, din sa yuta maingon sa langit. Ang kalan on na sa matag-adlaw, ihatag ka na mo, karong adlaw. Pagpasailo a kami sa among nasala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo. Pugdili mo kami itugyan sa panulay. hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos, maana ang ikaw sa babaeng tanan. Bulahan manusap ang bunga sa tiyan ng si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Magampo mo kaming makasasala. karon o sa oras, among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos, maana ang Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan mo ang bunga sa mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikaampo mo kaming makasasala, Karunong sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang inoong Diyos, maana ka nimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan mo usab ang bunga sa mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan Inahan ka sa Diyos. Ikampo mo kami makasasala. Karun o sa oras among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maana ka nino. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan mo usab ang bunga sa tiyan mo sa si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikampo mo kami makasasala. Karun o sa oras among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maana kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan mong usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Igaampo mo kami ang makasasala. Karong ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maana kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan mo sa ang bunga sa tiyan mo, Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikampo mo kaming makasasala. Karun o sa oras among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang inong Diyos, maana ka Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan mo sa ang bunga sa tiyan mo, Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikampo mo kaming makasasala. Ikampo makasasala karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maana kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan mo usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming makasasala karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maana kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, Ikampo mo kami ang makasasala, karun o sa oras na ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maana ka nito. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, Ikampo mo kami makasasala, karun o sa oras na ikamatay. Amen. Himaya sa amahan o sa anak o sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karun o sa gihapon o sa mga katuigan na walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasailua kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, o a ang tanang mga kalag sa purgatorio nganto sa langit, ilabi na kadtong mga nanginahanglan sa imong kaluoy panabang. Maghimaya ka, Raina, inahan sa kaluoy o kinabuhi, kinatamis ikaw nga gilauman namo, maghimaya ka. Nagapanawag kami kanimo kami mga hiningin lang anak ni Iba. Nagapanghupaw kami na nagagulo, na nagpanghilak, ni ining walog na luhaan. Dada ang among mag-alam po, ipakita mo kanamo kanang imong mga mata nga maluloy kon tapos na kining paghingilin, ipakita mo kanamo ang imong anak nga si Jesus, ang mahal nga bunga sa tiyan, ay maagho, ay maluloyon, ay matamis nga Birhen Maria. Iampo mo kami, Santa nga inahan sa Diyos. Aron mahimo kaming takos sa gisaad ni Jesus Kristo, among ginoo. Amen. O ginoong Diyos, itugot ka mo, imong mga alagan, ang kanunay kaayuhan sa lawas o kalag ug tungod sa pangama ni Santa Maria kanuna ing ulay agaka kami latas sa mga kasakit ni ining kinabuhia hangton mo moabot kami nganha sa kalipay nga way katapusan kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo amen sa ngalan sa amahan sa anak ug sa Espiritu Santo amen Dagang salamat sa inyong pag-uban sa pag-ampo ni Ining Santos ng Rosario sa mga misteryo sa kasakit.